Sabi ng mama mo, hindi mo daw siya sasaktan kasi sabi yung mama mo yun sa akin na hindi mo daw ako sasaktan kasi sabi ng mama mo yun sa kanya, sa mama mo noon. Ay, mama mo la, pala siya hasta ngayon. Hanggang ngayon. Huwag mo daw sasaktan siya. Kasi nagmamahalan daw kayo sa kanya sa akin. Ha? Sabi ng mama mo, wag mo daw siya sasaktan kasi ang mama mo, hindi mo daw kayo saktan ang puso ng pag-ibig ng puso mo sa'yo. <laughs> Ha? Ang mama mo ay hindi kaya mo saktan kasi ang mama mo kasi nagmamahal ka sa akin. Kasi mahal na mahal daw ang mama mo sa akin. Ay, hindi mo daw ako kaya, wag mo daw ako sasaktan kasi sabi yun ng mama mo yun sa kanya. Ay, sa akin. Ha? Sino bang sasaktan?